So ayun o, what's up mga boss? Bagong araw, bagong today's video na naman tayo. So yun o, eto yung <laughs> mga gawa natin dito. Yan. Yan yung mga gawa natin dito sa Headturners. Yan, sa customer yan. Tapos, nasa likod ko, yan, sa customer din yan. Tapos itong nasa harapan ko, yan, sa customer din yan, mga katropa, yan. Ang ganda nito. Lancer yan, oh. Wide body kits, air suspension, at kung ano ba pa. At eto, yan. Adventure. Meron tayong Mercedes-Benz, saka primer, papatuyo naman bago kulayan. Yan, meron tayong Volkswagen. Yan, medyo, ano yun natin, medyo masela na may-ari nito. Baka magulpi ko na. Gagalit siya. Ito, vertical doors, wide body kits. Or this Mazda, no? Yan, no? Lupit niya, no? Ito, candy blue. Yan. Candy blue yan, mga tropa. At ito, meron tayong mga bagong unit, no? Yan, mga tropa. Yan, no? Tayong Nissan Patrol, mga tropa. Automatic transmission yan. Yan, 2069 model. Meron tayong Navara. Yan, 2069 model din, no? Manual transmission. Tapos naka-mud tires na siya. Yan, para pambahaan. Meron din tayong Suzuki Swift. Manual transmission din. Meron tayong Impala. Yan. Manual transmission din yan, mga boss. Yan. At meron tayo dong Hilux. Manual transmission din yan, mga boss. Yan. So, sa mga gusto magpaganda ng mga sasakyan nyo, dalhin nyo lang yan dito sa Headturners. Yan, dito sa tapat ng Kawit Municipal Hall. Ayan, munisipyo namin, mga tropa. Yan, sa Kawit. Makikita nyo yan dito sa yan ang highway natin, Evo City. At ayan, oh, nakita nyo mga katropa, nangangalit ang mga glitters. Kita ba? Kita ba sa camera? Hindi ko makita ang camera at sobrang liwanag. Yan, oh, nangangalit ang mga glitters. Grabe sa glitters to mga tropa, oh. Yan. Mga gusto magpaganda ng auto, pasyal lang kayo dito sa Headturners Kawit, mga katropa. Alright. Meron din tayo sa malapit sa Lancaster, sa Unitop. Yan.
Mga unit natin. Yan, puro 2069 model yan mga boss. Alright. At meron din tayo sa Cabuyao, Laguna. So tatlo na po ang Headturners sa inyong pagpipilian. Tatlo na po ang Headturners natin. Headturners 1, Kawit Cavite, tapat ng munisipyo. Headturners 2, Lancaster, Boss JC. At Headturners 3, Cabuyao, Laguna, Boss CJ. Alright mga boss. See you there mga boss. Kaya lang natin si Boss CJ. Alright. <laughs>